Nagkasubukan itong si Clint at saka si Sean sa ensayo at talagang sobrang seryoso sila sa tuwing nagkakatapat ang dalawa.
Nag
Nagtatrash-tukan din at asaran na talagang lalo nagpapaganda. Maya-maya lang ibinangga naman na itong si Bao si Clint at kinross-overan si Tutoy.
Toy.
Tapos inatake ni Sean sabay magandang step back. Ayun, iwan-iwan si Clint. Dito sa layup na to, kain na kain talaga si Sean, hindi siya umabot. At ito na ang malupit, pag crossover ni Sean, iwan si Clint, pero tignan niyo yung ginawa ni Clint dito. So ito nga ba nagpapawis ay nagkakatapatan na itong si Sean at si Clint. Nagkakadepensahan ng dalawa. At sa layup na to ay binitbitan si Sean at swabeng swabe yung galaw sa ere.
At
At hindi ako nagkamali, talagang dos at tres ang posisyon nito.
at
Pero na makuha naman ni Sean ng bola kahit rumicover siya ay tinirahan pa rin.
pero ay
Ayan nga at nagkakatrash-tukan pa yung dalawa.
mukhang
Mukhang magiging magandang matchup talaga to sa ensayo. At na makashoot nga ulit dito si Sean ay tignan nyo naman yung celebration niya.
at aba
Aba, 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 mukhang maganda to ah. Pero agad namang babawi itong si Clint.
pero pero
Pero dito kahit na sumabay si Clint at ang ganda ng sabay niya ay ayun, swak na swak pa rin.
rin
Mamaya-maya naman ay si Bao dito nag one on one sila, biglang kinaldag ni Bao. Pero mahaba talaga kaya nailang etong si Bao.
pero
At siguro ay naawa siya dito kay Tutoy kaya crossover biglang tumira na lang sa labas.
at
Pero sobrang laki na talaga ng improvement nitong si Sean at dito ginawa niya yung ini-ensayo namin, biglang bumilis tas pag-atake sabay step back kaya ang layo ng separation na kahit six two etong si Clint ay hindi umabot.
pero sabay
Ginawa niya ulit sa akin yung ensayo namin, biglang bumilis, crossover, in and out, tapos umatake yun, di na ako umabot. At dito talagang hindi ko akalain na didepensahan pala ako nito ng todo.
do di
Nablangko tuloy ako, hindi ako ready. Pero syempre meron ako emergency shot at ito nga yung paside natin at nagulat dito si Clint. Ayan nga oh.
nap
Pansin ko lang habang nagdi-dribble etong si Clint ay marunong din talaga siya magdala ng bola. May maganda na rin na footwork para sa height niya na six two.
may
Hala, ano kayo nakain ni Bao dito sa position to? <laughs> Bigla pa naman jumam siya sa tres. At gaya nga nasabi ko, kung naiisaan ni Sean si Clint, eh ganun din si Clint kay Sean. Dito nung umere, hindi na umabot si Sean. Kain talaga si Sean dito sa layup na to.
kain mat
Matangkad na may galaw at may magandang finishing. At ang maganda dito, wala siyang karea-reaksyon, walang kayabang-yabang.
at
At dito halatang naawa siya sa akin, tumira na lang sa labas.
ang at
Sali ka ng sali to, eh ikaw lang kaya ko dito, kaya iti-take advantage ko na. Ayun, binangga. At dito talaga sa position to, napakalupit ng gagawin ni Sean. Ginawa niya naman yung ensayo namin na umatake, tapos bumreno ng between the legs, tapos crossover, iwan itong si Clint. Pero tignan yung ginawa ni Clint, binaon itong si Sean. Pero nakakatuwang makita na talaga na-challenge sila sa isa't isa.
pero
Pero napansin ko talaga na para sa height ni Clint ay maganda siya gumalaw. Kaya naman nasabi kong talagang potential to.
kaya to
Talagang naaawa sa akin to si Clint sa tuwing nagkakatapat kami, tumitira na lang sa labas.
at
Talagang kapag si Bao nakahawak ng bola ay kakaiba yung pinagagawa. Dito pinagbabangga itong si Clint. Bigla naman naging Justin Show. Ano to, Bao Show? Ayun. <laughs> Muntik tuloy siyang sumubsob.
Ayaw talaga tumigil ni Bao. Dito papalusutin na naman niya kay Sean. Bibigyan na kita ng sarili mong show kapag dumadayo tayo. Pero pag itong dalawa talaga yung nagkakatapat, talaga na-challenge sila at nagseseryosohan. Na-challenge na rin talaga si Sean na dati kung kami-kami lang ay hindi siya mahihirapan. Pero dahil meron na siyang kabantayan na katulad ni Klint, ay syempre makakatulong din talaga sa sarili niyang improvement. Pero guys, share ko lang sa inyo, grabe, sobrang galing talaga ni Lord. Siguro alam niya na kung kami-kami lang hindi na talaga na-challenge etong si Sean. Nakasabay na matutulungan si Klint sa pagdating niya dito, pero matutulungan rin yung mga nandito dahil sa pagdating niya. And we know that all things work together for good to those who love God, to those who are called according to His purpose. Na nag-work together and in-orchestrate ni Lord lahat ng nangyayari. And in His perfect timing, ipapadala niya sa iyo yung tamang tao, sitwasyon at bagay na kinakailangan mo. Sa part ni Klint, hindi niya maintindihan kung bakit siya napunta sa Mavs. Eh sa part din naman namin, hindi rin namin alam, marami namang mas magaling sa kanya, mas matangkad sa kanya na nag-a-apply. Bakit nga ba siya? Because that is the Lord's impression sa amin and that we are being guided. Coach Mav, paano mo nalaman na ito yung sinabi ni Lord? Sabi ko nga sa inyo, mararamdaman mo yun. Pero not until the day na ma-experience mo, hindi mo talaga fully maiintindihan. Kaya nga sabi ko sa'yo, I encourage you na kilalanin mo si Lord sa buhay mo and you will see how amazing He works sa buhay mo.
Who am I that the maker of heaven would love me and know me by name?